Ilang O F W mula sa U A E nagbakasyon sa Qatar noong Eid Holiday. Kahit maraming mapapasyalan ng mga O F W sa U A E, dumadayo pa rin sila sa mga karatig bansa katulad ng Qatar para makasama ang kanilang mga kapamilya at samantalahin ang haba ng Eid Holidays. Yan ang balitang Middle East ni Delfin Montenegro.
Walang sinayang na panahon ang mga Pinoy dito sa Qatar at sinulit ang isang linggong Eid Holiday. Merong bumisita sa historical places ng Qatar, nagpipiknik sa tabing dagat kasama ang kanilang mga anak at mga kaibigan. At karamihan naman ay nagpupunta sa bagong tambayan ng mga O F Ws, mas lalo na kung tag-init, ang Aqua Park. Katulad na lamang ni Hansel Cunanan na sinulit ang mahabang bakasyon kasama ng kanyang pamilya at malalapit na kaibigan.
Magkasama-sama kami ng aking pamilya, ng aming mga kaibigan at nag, uh, pupunta kami sa mga park kagaya nitong uh, Aqua Park sa Doha na maraming uh, rides, maraming slides na mapapagkatuwaan ng mga bata habang sila ay nag-i-enjoy dito. Kasama ng aming mga kaibigan, mga kasamahan at mga kapamilya.
Si Renato Basa naman ay nanggaling pa ng Abu Dhabi para rito sa Qatar magbakasyon at makasama ang kanyang mga kapatid at mga pamangkin.
Nakakasawa na rin sa U A E, sa anim at taon ng paikot-ikot ko ron, eh, sabi iba raw tubig daw dito sa Qatar ulit eh. Kaya nagbabalik muli. <laughs> Ah, bisita ko ito yung mga kapatid ko, pati yung bayaw ko rito.
Sino binisita mo rito?
Yun. Ayun, masaya naman ulit. Nag-expect talaga ako na masaya rito. <laughs> Galing na ako rito nung year two thousand two, two thousand, pero di ko inabutan ng mga yon. So, bago sa mga akin yung mga. <laughs> So, okay.
So, babalik ka po ulit sa Qatar?
Ba, syempre naman, next year ulit. <laughs> Every year yan, lumalabas kami ng mga barkadahan sa Dubai. Sa, hopefully, sa next year, kasama ko yung mga taga doon naman para promote ng Qatar ulit.
Sabi ni Renato, pangalawang beses na niyang bumisita dito sa Qatar para makabanding muli at makapag-relax kasama ang kanyang mga kapamilya. Masaya rin ang pamilya ni Renato Zulueta at binisita sila ng kanyang hipag na nanggaling din sa U A E.
Ngayon, yung bumisita sa akin yung aking sister-in-law nanggaling ng Dubai, uh, dinadala namin sa mga magagandang tanawin dito sa Qatar.
First time niya pumunta rito?
Oo, first time niya rito. Masaya kung iisipin ko, tsaka ikumpara doon sa Saudi, although pareho lang naman yung duration ng bakasyon, pero iba yung experience dito ikumpara doon. Kasi open dito, tsaka maraming mapuntahan yung pamilya mo na walang restrictions.
Dagdag pa ni Zulueta, sa tagal na niyang nasa Saudi ay hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na papuntahin ang kanyang hipag dahil mahirap makakuha ng visa doon kumpara dito sa Qatar.
Gumastos man sila sa pagturista rito sa Qatar, hindi naman mapipresyuhan ang kasiyahan at bonding moments ng mga pamilya kasama ang kanilang mga kamag-anak sa mga kakaibang tanawin at recreation dito sa Qatar. Nagbabalita sa Middle East, Delfin Montenegro, Doha, Qatar.
At dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng mga balita at serbisyo para sa mga kababayan natin sa Gitnang Silangan. Para sa inyong mga komento at mensahe, mag-email lang sa b m e at a b s c b n dot com at bisitahin din ang fanpage ng Balitang Middle East sa Facebook. Samahan niyo kami sa susunod na linggo dito sa inyo nag-iisang boses at kabalitaan, kaagapay at tunay na maasahan. Balitang Middle East, maasalama.